Now, mga sangkay, ang Biblia ay hindi po nagkulang sa mga pagpapaalala sa bawat Kristiyano na maging mapagbantay at pahalagahan ang bawat oras at gamitin ito para sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Dahil ang mundo ay punong-puno na ng kasamaan at nalalapit na ang pagbabalik ng ating Panginoon. In Revelation chapter three verse eleven, the Bible says, I am coming soon, hold fast what you have, so that no one may seize your crown. Ito po yung isang paalala mula po sa salita ng Panginoon that we have to be very careful sa panahon natin ngayon, mga sangkay, dahil nga po nakikita po natin ang mga nangyayari. Pasama po ng pasama ang ating kapaligiran, ang ating mundo, which is ito din po ang tinukoy po sa mga propesiya ng Biblia, because ang Bible po never po nag-mention na ang ating mundo ay magiging mabuti ng magiging mabuti habang tumatagal ang panahon. Si Satan Lucifer, ang ginagawa po niya ngayon sa maraming mga mananampalataya sa ating Panginoon ay sirain po ang ating relationship sa ating Lord. That is why this verse in Revelation chapter three verse eleven, pinapaalalahanan po tayo na ingatan po natin ang ating pananampalataya nang sa ganon wala pong makaagaw sa crown na inihanda sa atin ng ating Panginoon. And let me tell you this, mga sangkay, that heaven is real and hell is real. Hindi po ito basta uh, fantasy stories lamang, mga sangkay, kundi ito po ay realidad na magaganap in the future that many people will go to hell and many people or some people din ay mapupunta po sa kaharian ng ating Panginoon. At hindi po yan fantasy. Yan po ay totoong mangyayari ayon po sa propesiya ng banal na aklat. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon, sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Huwag kayong maging hangal, sa halip unawain niyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Dahil nga po ang mundo ngayon ay nag-o-offer ng napakaraming mga bagay, kagaya po ng wealth, kasikatan, at marami pa pong iba. That is why the Word of God is telling us to be very careful at unawain po natin kung kalooban ba yan ng ating Panginoon. Why? Kasi kung hindi po tayo magiging matalino, mawawala po tayo sa paglilingkod natin sa ating Panginoon at bigla mo na lang marirealize na ang daang tinatahak mo ay papunta na pala sa hell. In Matthew chapter twenty-four verse forty-two, the Bible says, therefore, stay awake For you do not know what the day your Lord is coming. More than eighty percent na po ng mga propesiya sa Biblia ay natupad na. And the rest, mga sangkay, ay kasalukuyang natutupad at alam po natin kung ano po ang kahahantungan ng church at ng planetang ito. Kaya naman mga sangkay, ito po ay paalala sa atin to stay awake. Hindi po talaga nagkulang ang banal na aklat. Itong Biblia, mga sangkay, hindi po siya nagkulang ng paalala sa atin na wala na po tayong oras para po maglakwatsa, para po i-enjoy ang mga makamundong gawain, mga layaw sa sanlibutan. But we have to focus on our goal, at ang goal po natin ay mapasama po sa pagbabalik ng ating Panginoon, kung tawagin ay rapture. Ayon sa propesiya, ito po ay urgent call sa ating lahat. Romans chapter thirteen verse eleven, this is all the more urgent, for you know how late it is. Time is running out. Wala na pong oras. Kaya kung iniisip mo na tatalikod ka sa paglilingkod sa ating Panginoon, kung iniisip mo na ayaw mo pa maglingkod sa ating Panginoon kasi feeling mo hindi pa naman siya babalik, tandaan po natin ang sinabi ng Biblia, time is running out, and the Bible says, for you do not know on what the day your Lord is coming.